Welcome mga kagulay at kaprutas.
Gabi po. Bali yan po yung buwan, binibidyo ko siya ngayon. Kasi po yung po inaantay ko para sa pagtatanim ng makapuno. Ayon sa nagbigay sa akin ng binhing makapuno, eh kailangan mapatanim siya ng bilog ang buwan. Kaya po inantay ko pong bumilog ang buwan. Bukas po itatanim ko na ang makapuno. So yun mga gulay. See you tomorrow. Finish na yung ginawa ko. Ay mga gulay, tapos na yung uh, tapos na yung ginawa ko rito. Ayan, oh, yung ilang araw kong ginawa rito mga gulay. So, bali, mag-ano tayo ngayon ano eh, ng makapuno, magtatanim naman. Sinilip natin yung buwan kagabi, eh, okay na, bilog na yung inaantay natin, yung kabilugan ng buwan. May pag ganun pa kasi eh, uh, ayon sa nagbigay sa akin ng pananim na makapuno, eto po siya, oh, yung makapuno. Ayan. Ayan. Ayon sa nagtanim sa akin yan, eh, may diskarte pala pagtatanim yan. So, kailangan natin ng lugaw. So, may niluto akong lugaw. Yun eh, gagawin natin doon sa bukid, sa ano ng makapuno bago natin siya itanim. May gagawin tayong diskarte. So, kaliligo ko lang eh. Re-ready na ako mga kagulay. Kita na tayo sa bukid. Bali, ito yung lugaw eh. Ayan, oh. Ayan. Ready na yung lugaw. Yun. Gagamitin natin yan. Gagamitin po natin yan sa ano, sa, sa pagtatanim ng makapuno. So, kita lang tayo sa bukid mga kagulay.
Ayun, ang laki ng pipino.
Kaya nga. Oo nga. Isa lang yan, yung green.
Ba, yun. Wala na.
Na mga kagulay. Tayo dito. Dito kami sa bukid, kararating lang po. Bali, ito, full pack yung motor ko maliit. Puno ng kargada ng tubig. Saka ito, ito yung makapuno. Ayan, nilagay ko sa sako. So, pahinga lang ng pahinga lang ng konti, kararating lang po eh. So, bago natin gagawin yung proseso, kung paano yung diskarte. So, papahinga lang ng konti, ah. Grabe mga kagulay, lakas ng hangin, no? Parang may bagyo.
Lamig.
Ang lakas ng hangin. Parang bagyo.
Lakas ng hangin mga gulay. Bali, naka-ready na ako mag ano eh, magtanim.
Saan bumaba?
Kaso mo eh, ang lakas ng ulan. Kaya dito muna kami sa kubo. Pahinga muna ng konti hanggang ano, nagpalilipasin muna natin yung ambon na yan. Ang lakas ng hangin, grabe oh.
Eh, ay, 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 ay.
Hirap na naman yung bike dito.
Ah, <laughs> may balak sa kay si Jen. May balak sa pag ano, ay, nalaglag na naman. Punta ko na. Ah.
Grabe, lakas ng hangin.
Wow. Oh, grabe. Oh. Ah. Ito ko meron mo. Ha? Suot mo! Kulit eh.
Parang may bagyo ah.
Grabe. Ay!
Hmm, nala nalalaglag pa gulay yung potato rito oh.
<laughs> Muntik na. Ay, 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 ay.
Ayan oh.
Okay, ginagawa ko rin.
Hmm, potato, ginagawang french fries.
Oo, hindi mo.
Eh, tanim ako niyan dito eh.
Testing mo, oo. Lalaga mo na bago ito.
Ayun oh.
Lalaga kahit ganito?
Ang daming bunga.
Ay, lalaga tapos ibablad.
Ano?
Pala. Ano? Ayun, yung bunga niya. Ayun yung bunga niya. Ayan. Potato. Ayan. Ginagawang french fries. Ayun.
Wala na ako.
Parang avocado.
So, maghahanap ako ng tatamnan kung saan siya pwede. Grabe, lakas ng hangin. Lakas ng hangin.
Nanakaw na yung mga gabi ko rito mga kagulay. Oh. Grabe, ayan oh. May nakapanguha ng gabi ko. Ayan oh. Umpisa ko na yung proseso ng pagtatanim ng makapuno. Bali, nakaready na yung ano natin, yung lugaw at saka yung pananim na makapuno.
Lahat lagyan ako.
Tara, ano na natin, umpisa na natin.
Ano, dali. Bababa ko na, bababa ko na.
So, pwede na siguro dito na lang. Kasi may mga tanim na rin ako dun eh. Malalaki na yung dati kong tanim. Ano siya, nyog lang. Pero ito, lahi siya ng makapuno. So, shoutout ko yung nagbigay sa akin ito, si Tio Dune. Sa ano, taga Balite, silang Cavite. Eh, sa misis niya kay Tia Marie, shoutout po sa inyo. Bali, ito na po yung makapuno. Itatanim ko na siya ngayon. Sakto, yung buwan kagabi, bilog. So, nagano na rin ako ng lugaw na sinasabi ko na gagawin ko para sa diskarte, para sa makapuno, eh, pag bumunga siya, eh, punong-puno talaga yung loob niya. So, gagawin ko para, para naman siguradong kwan. Hindi naman sa pagkukuan, yung pag namunga siya, eh, talagang may bungang makapuno talaga. So, para sa akin lang at saka kay Tio Dune, eh, yung kanyang kaalaman, eh, share ko lang po sa inyo mga kagulay. So, di rin namin ibig sabihin na gagawin namin to, eh, ganun talaga ang kwan. Para sa amin lang po yon. So, gagawin ko rin. Baka sakaling maraming ibungang makapuno itong itatanim ko nyo, wala mang masama kung gagawin ko. Oh. So, umpisahan ko na mga kagulay. Bali, dito ko na lang itatanim. Gigilid ko na lang siya rito. Oh, umpisahan ko na.
So tama na yung lalim. So yun mga gulay, bali nakapaghukay na tayo ng tatlong butas. So kahit tatlong piraso lang daw ang gawin ko, okay na yon. So ito next ano natin. Bali ilalagay muna natin ng bawat isa. Yan. Yan, ganyan na po pagtatanim, hindi masyadong kalaliman. Sunod ay ito. Yan. So ito na ang proseso ng lugaw, gagamitin na natin siya. So ito mga gulay, hindi na ako makapagsalita pag ginawa ko na ito. Ito <laughs> ang diskarte ng ang sineshare ko sa inyo mga gulay. Ito ang sabi sa akin nung nagbigay sa akin ito na si Tio Dune na gawin ko raw. Para sa amin lang po yon, para sa akin, para sa kanya, or kung gusto niyo gayahin, wala mas, wala naman po masamang ano. So gusto ko lang gawin para mapatunayan kung pagdating ng panahon, pag namunga tong makapuno kong tinanim, kung totoo nga na maraming mga makapuno, no? Oh, eh, bali ito eh mamumunga siya ng pinakamabilis na yung five to seven years. five hanggang seven years po. Pero pinakaraniwan ten years ang pan. Yung yung mga ano ko yan, nag-uumpisa na po mamunga eh, nasa ano lang yan, seven years. Bali, bali nag-uumpisa na po siya. So, ganun po. Baka seven years siguro, baka may bunga na po ito. So, bablog ko pa rin po sa inyo yon. After seven years. Sana subaybayan nyo po mga gulay. Paano? Di na ako makapagsalita pagka ginawa ko na po ito. Oh. Umpisahan ko na.
Bali, ito proseso po. Kakainin ko po ito ng punong-puno. Tapos, ibubuga ko po sa bawat puno na yan, yung laman ng bibig ko. Ito po siya. Kahuli-hulihan po, no, doon ko ibubuga lahat yung laman ng bibig ko. Oo, marami-rami laman to. O, mga gulay. Para ako magmumukbang ng gulay, ng, ng lugaw. Saan ko na po. Mm-hmm. Grabe. Yung unang buga ko, punong-puno yung bibig ko. Hindi ako makaporma, hindi makasalita yung bibig ko. Punong-puno kasi, kaya parang ano lang yung pagbuga ko. Oh, tatapunin na natin mga gulay. Ah. Ito yung patik natin. Ayan, makapuno. Ginawa ko na yung kalaman na walang matatanda nung araw. Sana mamunga ka ng maraming makapuno, ha? So, yun. Tapos na mga gulay. Bali, meron pa naman ako itatanim na iba. Ito. Ito pa, meron pa. Saka yung nandun pa natira. So, tatlo lang yung ginawa ko. Okay na raw yung tatlo piraso. So, Sana nagustuhan nyo mga gulay yung ginawa ko. Wala akong masama sa ginawa, ginawa ko, ano? Para sa nagturo lang sa akin, para sa akin, kaya ginawa ko rin. Baka sakaling pagdating ng araw, eh, mamunga yung tinanim ko ng makapuno. Sana maraming maraming bunga. So, ganun na lang mga gulay. Thank you very much sa panonood nyo po. Sana nag-enjoy kayo at may natutunan, no? Ah, God bless. Always take care po mga gulay. Paalam.